Ito yung araw na ihahatid na naman namin sa airport ang aming daddy. Dito na naman magsisimula ang long distance relationship namin. Mahirap man pero kailangan dahil para sa aming future. Ilang taon na naman bago namin siya makasama. At yun nga, sinabi namin na kailangan kapit lang sa lahat ng panahon na lilipas. Ang long distance relationship ay isa sa pinakamahirap na relasyon dahil mahirap maging malayo sa minamahal. Sa tagal yung di magkikita, maraming pwedeng mangyari. Mga darating na pagsubok na pwedeng mangyari. Ikaw na mahulog sa iba o siya na magmahal ng iba. Pero dapat pag L D R kayo, palagi kayong kumapit sa isa't isa. Huwag niyong hahayaang masira ang inyong relasyon sa isang bagay na inyong pagsisisihan bandang huli. Kapag nasa L D R kang sitwasyon, kailangan maging faithful kayo sa isa't isa. Palagi niyong panghawakan ang inyong mga pangako na binibitawan. Kasi ang L D R ay isang pagsubok at susubok sa inyong pagmamahalan. Kasi kapag mahal mo ang isang tao, kahit malayo pa siya, dapat kayanin mo. Ibigay niyo din sa bawat isa ang buong-buong tiwala niyo para hindi kayo palaging nag-aaway, palagi kayong nagdududahan. Kaya dapat talaga ang pinakamahalaga sa L D R ay ang tiwala. Tiwala na dapat maging deserve naman para sa'yo. Kasi sobrang hirap talaga ang maging malayo sa minamahal. Oo, sasabihin natin na may tiwala tayo sa isa't isa. Pero hindi mawawala dyan yung mga kutob, selos, pagkamis. Kaya minsan kahit long distance kayo, lagi kayong nauuwi sa hindi medyo magandang pag-uusap, may magtatampuhan, merong selosan talagang mangyayari. Pero sa aming relasyon, pasalamat na lang talaga ako at hindi nagiging toxic ang aming relasyon kahit magkalayo man kami. Mga tampuhan, hindi mawawala yan, pero hindi namin hinahayaan na tatagal at mauuwi sa malaking away. Kaya ang napakatibay na pundasyon ng isang L D R ay ang tiwala sa isa't isa. Kasi alam nyo ba, sa long distance relationship ay hindi yung distansya ang magkakasira sa inyo, kundi ang tiwala at ang mga maling akala. Sabi nga nila, ang long distance relationship para sa matitibay lang yan.
Para sa mga marunong makontento sa isa at sa marunong maghintay. Kasi kung talagang nagmamahalan kayo, hinding-hindi magiging problema sa inyo kung gaano man kayo kalayo sa isa't isa. Dahil sa long distance relationship, katawan nyo lang ang magkalayo, hindi ang puso. Kaya isa din yung sinasabi ko sa mga may mga karelasyon na nasa malalayo, kailangan talaga bigyan nyo din ng oras, bigyan nyo ng maraming pasensya, at palagi nyong kukumustahin para hindi nila maramdaman na nag-iisa sila. Kasi kahit anong tatag mo, kahit ikaw pa ang pinakamatapang sa lahat, kung homesick ang umatake sa'yo, tutulo at tutulo pa rin ang mga luha mo. Kaya napakahalaga talaga ang komunikasyon. Kung pwedeng oras-oras, minu-minuto, i-chat nyo kahit hindi sila nagre-reply. At least pag oras na ng kanilang pahinga, makikita nila na naandyan pa rin kayo. Bukod sa malaking tiwala, komunikasyon, importante rin sa long distance relationship ang pasensya. Pasensya na mahabang-mahabang pasensya. Pasensya sa araw-araw, pasensya sa habang tumatagal, pasensya sa mga araw na hinihintay, pasensya, pasensya, pasensya. Kasi hindi lahat ng tao, hindi lahat ng mga magkakarelasyon ay nabibigyan ng mahabang pasensya. May mga tao kasing madaling sumuko, mga taong hindi kayang maghintay ng matagal. Kaya isang saludo ang ibibigay ko sa mga L D R na katulad namin. Kasi baliwala sa amin ang isang long distance relationship dahil meron kaming effort at pag-iintindi. Kaya dapat panghawakan natin ang security at assurance sa bawat isa. Kaya nakakalungkot kapag meron akong nalalaman na naghihiwalay dahil magkalayo sila. So ayun nga mga kamami, this is it, pansit. Malapit na kaming pumasok sa loob ng Clark International Airport. Ayan, kailangan na naman naming mag-moment. Napakahirap talaga yung ganitong sitwasyon. Pero syempre yun nga, sinabi ko, kailangan lang na maging matatag para sa ating ekonomiya, ekonomiya, ano, ano ba yun? <laughs> Basta yun na yun. Kailangan natin yan para matupad ang ating mga mithiin at ma-provide ang mga kailangan ng ating pamilya. Ayun nga, ayan, o siya, diba? Habang ako'y nagbo-voice over dito, ako'y malungkot para akong nasa eksena pa nito.
Pero matagal na to mga kamami, kumbaga parang re-uploaded ko lang to dito sa aking Facebook kasi nga galing sa YouTube ko to. So ayan, naandyan na kami. Bababa na kami at maghihintay na ng oras ng kanilang pagpasok sa loob. So ayan guys, medyo nandito na tayo sa moment na malungkot. Ayan, magmo-moment na tayo. Ayan, so yun lang guys. For now, aalis muna sila. Pupunta na naman sila ng trabaho. Pero, syempre, babalik pa rin sila. So, yun lang. Bye-bye na.